Vem, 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 vai começar. Ai, cadê minha chupeta? Ah, toma, tá.
Magandang araw para sa aking balitang showbiz. Pabor ang mga anak ni Ai Ai delas Alas sa relasyon nito sa 20 anyos na si Gerald Sibayan. Makikita sa palitan ng Facebook message sa account ni Gerald na magkakilala ang panganay ni Ai Ai na si Sancho at ang binata. Si Sancho ay nag-aaral din sa De La Salle University kung kaya't na magkakilala ang dalawa. Maging ang isa pang anak ni Ai Ai na si Sophie ay mukhang pabor din sa pakikipagrelasyon ng ina. Ito'y dahil nakisali rin ito sa usapan nina Gerald at Sancho. Una rito, sinabi ni Ai Ai na maayos ang love life niya ngayon dahil tanggap ng kanyang mga anak ang kanyang bagong boyfriend. At bago ako magtapos, maraming salamat muna sa Ellen's Aesthetic Center, Hair Shop Salon Robinsons Malate, Dental Focus, Vasquez Skin and Body Center, Makeup by Color Collection, Ivana Fragrance, Tupperware Brands Philippines at Tupperware Philippines. At yan ang aking balita. Ako naman si Rocky, ang inyong kaliga sa mundo ng showbiz.